Magandang hapon, ngayon ay oras ay alas 2 ng hapon. Ayan guys, oh, lalaki ng alon, update tayo. Mga nagtaasan yung mga bangka. Ayun, doon yung bangka ko. Lakas ng ano, habagat. Kaya tinaas lahat. Ayan, oh. Mamaya pupuntahan natin yung bangkang Rachel. Nagtago ron sa Motiong, Casiguran, Aurora. Laki ng gulong. Ayan guys, so malapit na sa bangka. Ang alon. Kaya ko yung bangka ko, baka abutin. Ayan guys, yung ating bangka sa Tubi. Ayun, medyo malayo naman siguro siya, di abutin. Nagtaasan lahat ng bangka rito. Sa laki ng alon. Yan ang Bagyong Bising. Sa dulo. Mamaya pupunta tayo ng Casiguran. Titingnan natin sila ron kung okay ang kanilang kalagayan, yung mga nagtago sa Casiguran na aking pinsan. Yan guys. Update, update lang tayo mamaya pag nakarating na ron.
1 hour later, 2 hours later, 3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Kanilang pinagtaguan, yung bangkang Rachel tapos yung Lourdes. Guys, oh. Yan. Ito yung Motiong, Barangay Motiong, Casiguran, Aurora. Kararating lang natin dito ay talagang payapa, walang ka-alon-alon. Guys, so pero doon sa kabila malakas ang hangin. Lantap na lantap dito eh, oh. Doon kanina sa Mapalad ay malakas ang alon at hangin.